Hello! Welcome to Collective Love Reading. Collective to guys, wala tayong specific zodiac sign. Ang importante yung pinaka-reading, kung makarelate ka, makaresonate ka, maaaring ang reading na ito ay para sa'yo. Pero kung hindi, huwag mong pilitin guys, ha, ibigay mo sa iba yung reading. Kung ayaw mo na ganitong klaseng reading, gusto mo yung table yung nakikita or yung tarot decks, okay lang yun. Pwede ka mag-next video, ibigay mo na lang sa iba tong reading na to. Ayan, lalo na dun sa mga hindi nakaka-relate, ayan, huwag mong pilitin. Pwede ka naman mag-next video. Check mo na lang ibang videos natin. Please do like and subscribe guys. Ma-appreciate ko yung comment ninyo kahit heart-heart lang. Kahit tuldok nga lang po. Sobrang na-appreciate ko na yun. So, collective to. Wala tayong specific zodiac sign. Ang importante, yung pinaka-reading. Pwede magkapalit-palit ang roles. Depende sa nangyayari sa inyo. Uh, available reading ko ngayon guys is ano ha, V I P reading. So, kung gusto mong mag, mag, uh, inquire regarding V I P reading, yung video call and meet up or meet up. So, doon ka na lang sa aming Facebook page, Madam P. Yan yung Facebook page, doon ka mag-inquire. Okay. So, nakuha ko na yung energy mo. Page of Pentacles, King of Pentacles. I really do like this kasi may mga bagay kasi sinisimulan ngayon regarding money. Ah, uh, hindi mo pa masyado tong gamay or hindi mo pa masyadong alam yung ginagawa mo. Pero nandun yung gusto mong matuto. At saka at the same time, with the Nine of Cups, pwedeng nakikita mo rin ito, na-vision mo rin na this is something na magbibigay or may mga part of you is ma-reach mo yung mga goals mo or may mga makukuha ka out from this, no? Parang, parang magbubunga ito para sa'yo. So, nakukuha mo yung ganong energy. So, nakikita natin tinutuloy-tuloy mo. At saka may mga tao sa paligid mo and a particular person uh, uh, na nakikita natin na sa tabi mo na tinutulungan ka na um, para magkaroon ka ng learnings or understanding or para mas maintindihan mo yung ginagawa mo na yan and tinuturuan ka na rin in a way and uh, actually also protecting you, no? Hindi niya hinahayaan na mapahamak ka or may mangyaring hindi maganda sa'yo. Person na kakakonect mo pagdating sa love, sino to? For the sign of, for the sign of, ang tawag dito? Collectives. Wait lang guys. Okay, I do have here the Five of Cups. Okay, so itong person na to, sobrang nalulungkot siya ngayon, nasasaktan siya. This person could be a new person with the Ace of Pentacles or recently lang nagkaroon ng connection sa inyo, parang out of nowhere, biglang dumating ito sa buhay mo or bumalik. So, I can, I cannot tell. Yung iba, past person, new person. Ikaw kasi nakakapagpasaya sa kanya with the sun. Kumbaga parang nawala na kasi siya ng pag-asa or so on and so forth. Pero because of you, parang ikaw yung nagbigay ng clarity sa kanya, ikaw yung nagbigay ng happiness, and And sa lahat ng mga naging person sa buhay niya, parang ikaw yung naging open sa kanya ng ganyan. Na parang uh, something happened sa inyong dalawa na nakakapagpalungkot ngayon sa person na ito. Uh, yung iba sa inyo, ang focus mo is a chi- regarding a child or you, yung mga childhood, um, ano ba tawag dito?
ng pangarap mo or gusto mong ma-achieve or mga gusto mo nung since bata ka pa, itong focus mo ngayon. Emotion mo for this person, you are undecided with the Two of Swords, hindi ka sure. And with the Five of Swords, pwede may mga nagdidikta sa'yo. Pero alam mo naman yung mga dinidikta sa'yo or sinasabi sa'yo is yun yung tama. So with the Queen of Swords, nakikita natin yung pagka-cut off mo regarding this person. Naiisip mo siya, pero hindi siya totally yung emotions mo nandito sa taong to. Parang naiisip mo siya, naaalala mo siya, pero part of you is like, meron ka pang mga gustong ma-achieve or maabot sa buhay mo. You want to be victorious or, you know, in the future, hindi, hindi, hindi itong person na to yung parang, parang pinaka, uh, main focus mo for now. So this person, nakikita natin may boundaries sa inyo and or siya ito na nagkakaroon, siya, siya ito na parang as much as possible, hindi siya nagiging open. I can see even pambablock, ano. Or, uh, yeah. Pero gusto niya mag-reach out. Pero nandun yung parang alam niya kasing maraming tao sa paligid mo or maraming, you know, other person in your life na parang, uh, kung makikipag-connect pa ako dito, panggulo lang ako eh, parang ganun. So, so isa pa ito sa part sa person nito kung bakit siya nag, um, I mean, I, I think this person is trying to ignore you na rin. Tinatry ka niyang i-ignore. Pero nandun yung, nalulungkot kasi siya, kaya niya yung ginagawa. Kung hindi ka naman niya i-ignore kung hindi siya nasasaktan, kung hindi siya nalulungkot. And in the future, you do have the King of Wands. Aries, Leo, Sagittarius energy. Clarify this. The Knight of Cups, okay. Three of Swords and the Knight of Pentacles. Clarify the Knight of Pentacles. Ace, ah, sorry, it's the Five of Pentacles. But I just saw Ace of Cups para sa iba. So, yung iba sa inyo, nandun yung love nitong person na to sa'yo. So, I feel like itong person na to is really dedicated sa'yo. No? Nandun yung pagmamahal niya at attention niya sa'yo. Kaya lang ikaw, parang wala kasi yung attention mo sa kanya. You're focusing on, you know, uh, yung iba paggastos sa mga bagay na tingin mo makakatulong sa'yo. And then this person is part, uh, you think like hindi naman siya makakatulong and it's, this person is not your priority. Tapos with the King of Wands, yung iba sa inyo, pwedeng may mga offers sa'yo, lalo na with the Knight of Cups, in the near future na pwedeng may kinalaman sa business, may kinalaman sa career, may kinalaman sa anything na makakatulong para mabago buhay mo. And magbibigay ito ng stability para sa'yo. This is what you really want. This is what you really love with the Ace of Cups. Okay? Nandito na nagpakita si Ace of Cups. And yung iba may kinalaman sa social media, may kinalaman, may kinalaman sa pakikipag-communicate sa iba through the use of social media. And uh, yeah, yung iba, maybe business na may kinalaman sa social media. Maybe even um, pag-open ng sarili, ng, you know, Facebook or YouTube channel or TikTok, yung ganun. Anything na may kinalaman sa social media, then eventually magbibigay ng stability sa'yo to. And I can see a person who is mature enough, maybe older than you, na parang nandyan lang siya palagi para sa'yo. And this person is willing to protect you, no? And sabi ko nga, may ever since may mga nagpoprotekta sa'yo, and then may particular person na naman tayo in the future na nakikita magpoprotekta sa'yo regarding with regards to your career, no? Parang nandyan lang siya lagi para sa'yo, no? Parang tutulungan ka niya, uh, tulong, and of course, nakikita niya kasi yung passion mo and also at the same time, yung pagtulong mo na rin sa sarili mo, which is, yun yung masarap sa puso eh. Masarap talagang tulungan yung mga taong tinutulungan din yung sarili nila, which is this is what you're doing right now. Tinutulungan mo yung sarili mo from all this uh, uh, mga dilemma or isipin sa buhay, no? And nakikita natin yung mga actions sa'yo dito and may eto na, may mga nagtutulak sa'yo para gawin mo to. Kasi there are times na sa buhay mo pwedeng alam mo yung gusto mong mangyari, alam mo yung gusto mong gawin, pero hindi mo alam kung paano a-actionan. And the Three of Swords, nakikita natin itong person na ito who is really broken-hearted, guys. Sobrang nasasaktan siya, no? Lagi siya nakamasid, nakatingin sa'yo, kung parang kung kailan mo ba ako kakailanganin, kailan mo ba ako papansinin. Parang ganun. And then nare-realize niya na parang the, that's not going to happen. Kasi nga, nasa iba na yung attention mo. And at the same time, and at the same time, ito person na to pwedeng may mga, hindi, hindi lang ikaw, pero meron siyang mga kakulangan sa sarili niya na hinahanap niya na hindi niya makita, na nagdudulot pa para lalo siyang malungkot dito. Okay? So, big change pagdating sa buhay mo. Pagdating sa person na to, I, I don't see na nagkakaroon ng pagbabago, but with regards sa side mo, medyo maganda yung pinapakita dito. So, thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Please do uh, hit the notification bell. Yan, heart sa baba, no? Sa comment section. And yeah. If you want to follow me, Madam P, yan yung Facebook, Unipri, U N I P R I. If you want to buy itong mga products na available sa amin, such as crystals, yan mga pang, pambaswerte, lucky charm, et cetera. Doon na lang po sa aming TikTok shop. And of course, no, to book a reading, dyan nga po sa Facebook page namin. Pero V I P reading lang talaga available ko ngayon. And, uh, what do you call this? Yung ano, yung, yung banda po namin, no? Uh, vokalista po ako ng bandang Sibol. So, search mo na lang sa Facebook, Bandang Sibol. And, if, and kung dati ka na naka-follow doon sa aming Madam P T V na channel, pwede mo siyang i-check kasi mag, uh, magiging mas active na ako ngayon doon, no? And hopefully ay uh, i-follow mo rin ako doon if you are into, you know, positive vibes lang, kasi yung tarot reading doon is comedy ang style niya. So if you want that kind of reading, you might want to check it out. I love you all, guys. Thank you for watching and bye-bye.